Anong ganap sa mundo ng showbiz? Muling nakuha ni Sarah Geronimo ang atensyon ng kanyang mga tagahanga at netizens matapos sumali sa viral dance challenge na hango sa kanyang rendition ng "Maybe This Time." Ang dance challenge ay unang sumikat kay Ralp Xyrel Villaruz, isang grade ten student mula Zamboanga, na lumikha ng dance step sa sayaw na naging viral sa social media. Si Ralph, na kadalasang mahiyain sa mga performances, ay nag-imbento ng sayaw habang naghihintay ng kanilang volleyball practice. Na-inspire si Ralph sa isang foreign content creator at inangkop ang kanyang mga galaw sa kantang "Maybe This Time" ni Sarah, isang awiting unang inawit ni Michael Martin Murphey. Ibinahagi ang video ni Ralph sa TikTok account ng kanyang kaklase, hindi inaasahan na ang kanyang sayaw ay gagayahin ng milyon-milyong tao, kabilang na ang mga celebrities. Isa sa mga sumabak sa challenge ay walang iba kundi ang mismong mang-aawit ng kanta, si Sarah Geronimo.
She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when we tried. But something kept on waiting for this magic moment.
Siya ay nagpakitang gilas at buong giliw na sumayaw sa tune ng viral dance challenge sa isang palabas na lalong nagpaigting sa kasikatan ng nasabing challenge.